Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat yung amin, Apo. Uy! Marami kumakain ng saluyot dito katulad ko. Ako po ay taga Pangasinan, taga Alaminos, Pangasinan. Pasensya na kayo, hindi pa ako nakaikot. Pero kanina, may kababayan po ako rito. Taga Asingan, Pangasinan, taga ng nanay ko, mga taga Pozorrubio. Pangasinan nandito rin po. thirty years po ako sa public service. Mayor, ng congressman, ng cabinet member. At ako po ay peace negotiator ng apat na presidente para kausapin sina Joma Sison na itigil na po yung gera sa buong Pilipinas. Yun po yung naging trabaho ko in the last thirty years. Kaya alam mo, itong last thirteen years, bago nito, ng araw na to, ako po ay tumigil sa public service. Inasikaso ko naman po yung pamilya ko. Gusto ko silang magtapos ng pag-aaral. Sa loob ng walong taon, binuo ho namin yung party list. Hindi po kami natulog kagabi o may hangover o umagahan at nagtayo ho kami ng party list. Walong taon po namin pinagplanuhan. Si Kong Edgar, si Kong Bo, at yung pita po, pita pa po na kasama namin. Kasi yun po yung requirement ng party list. Mahalaga sa amin ang plataforma. Mahalaga para sa amin ang programa. Mahalaga para sa amin na dapat mas maraming bilang ng Pilipino ang nakikinabang sa pondo ng gobyerno, hindi lang ng iilang politiko. Edukasyon. Walang anak na ayaw magtapos ng pag-aaral. Walang magulang na ayaw matapos yung anak sa pag-aaral. Kaya lang sa Pilipinas ho kasi, baliktad eh. Sino ang nag-elementary sa probinsya sa inyo rito? Pare-parehas tayo. Pare-parehas tayo. Pampublikong paaralan. Di ba? Libre. Lalakad mo nga lang eskwelahan eh. Pero pagdating sa kolehiyo, private school. Kasi mangilan-ngilan yung mga pampublikong universidad. Sa katunayan, mas maraming high school graduate sa Pilipinas kaysa college graduate. Hospital, katulad nito. Kung sa mga estudyante, may mga kaya ang private school diretso, marami sa ating public school. Meron din yung pasyente. Meron yung kaya ang private hospital, pero marami sa ating public hospital. PhilHealth, aayusin natin yan. May PhilHealth ba kayo?
Sana hindi nyo pa ginagamit kasi pag ginamit, may sakit ka eh, di ba? Sa PhilHealth, <clears throat> sixty percent lamang ang sagot ng gobyerno. Yung forty percent sagot ko. At ang kalakihang gastos doon, konsultasyon sa doktor, laboratorio, pag nagpa-laboratorio ka, at yung gamot. Yun lang, hindi libre yun, sagot mo yun. That's forty percent. Yung sixty percent pag na-hospital ka na. Huwag naman sana. Ang sinasabi namin, ni Kong Edgar, siya po ay isang nurse, babaan natin yung out-of-pocket expenses. Taasan natin yung malilibre sa PhilHealth. Alam niyo kung bakit? Nagbabayad naman tayo ng buwis na lahat eh. Sa edukasyon, sa health, these are basic government services. Di ba? Na kung saan ginagastos yung pera natin. Eh bakit hindi pantay yung pagkamit ng mga serbisyo ito? Bakit yung may pera lang ang kaya magtapos sa kolehiyo? Bakit yung may pera lang ang pwedeng pumasok sa pribadong ospital? Dapat ang gobyerno sinasagot at tinitignan yung pantay na oportunidad ng lahat ng nagbabayad ng buwis kasi yun po ang utos ng saligang batas. Kami po, hindi po kami naniniwala sa ayuda. Yung pinipili mo, yung bibigyan mo. Yun po yung sinasabi ni Kong Edgar kanina eh. Ako po, nag-mayor, nagtayo ko ng universidad. Ako po, nag-mayor, nagtayo po ako ng ospital. Nung ako ang congressman, yung pera ko nasa ospital. Yung pera ko nasa universidad. Kasi ang paniwala ko ho, yung, yung pondo ng gobyerno dapat hindi ginagamit sa politika. Pati yung hindi bumoto sa'yo, dapat pagsilbihan mo. Eh kung yung pera hawak-hawak ng politiko, pwede niya piliin eh. Ay pare, pare, kumusta si kumare? Yun. Pero pag yung pondo nasa isang institusyon, di ba? Kahit sino pwede kumapit. Kung ako po ay regular na congressman, hindi po pwede yun eh. Dapat kababayan ko lang. Pero dahil party list kami at humingi kami ng tulong sa inyo, pati kayo pwedeng gamitin ang pondo ho namin. Charity begins at home. Di ba? Kasi ang pagkakaiba ho nung regular na congressman at saka party list dito ho eh. Dalawang beses ako tumakbong congressman, ang kausap ko mayor, vice mayor, konsihal, barangay captain. Dito ho, hindi ho gano'n. Ang kausap namin diretso sa tao. Kaya sinasabi po namin palagi, Iboto nyo yung gusto nyo mayor. Iboto nyo yung gusto nyo gobernador. Iboto nyo yung gusto nyo congressman. Pero sa party list, pag tinulungan at pinanalo nyo kami, kami ni Cong Edgar ang personal nyong congressman. Sa inyo kami makakautang ng malaking utang na loob at sa inyo rin namin ibabalik ang serbisyo, ang pakinabang ng buwis na binabayaran nyo sa gobyerno.